Magandang araw pong muli at nagpapasalamat po ako sa inyo na nag-subscribe sa ating channel at sa walang sawa ninyong panonood sa ating mga video ukol sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa pagkakataon pong ito ay ating ipagpapatuloy ang ikatlong episode ukol sa naglahong Puerto de Cavite na ang ating focus ay nakasentro sa pagkawasak ng bayan ng Cavite na naganap sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pasipiko. Muli lamang po kaming makikiusap sa inyo na mag-subscribe at kung magugustuhan po ninyo ay mangyari po lamang na mag-like sa ating palabas. Kaya simulan na po natin agad ang pagtalakay sa naganap na pagkasira ng Puerto de Cavite. Sa nakaraan nating video ay tinalakay natin na sa mga unang taon ng pananakop ng Amerikano sa Pilipinas, isinabatas ang pagpapalawak ng teritoryo ng Pueblo de Cavite sa kabuuan ng peninsula na sumasakop sa mga bayan ng San Roque at Caridad. Subalit sa kabila ng integrasyon na ito sa malawak na peninsula ng Cavite, nanatili pa rin ang mismong Puerto de Cavite, ang siyang sentro ng mga aktibidad panglipunan, pampamahalaan, at komersyo ng Cavite City, sa bisperas ng digmaan. Na dito, ang isa sa pinakamahalagang aktibidad pangrelihiyon ay ang taunang kapistahan ng Birhen ng Porta Vaga, na ginaganap sa bawat ikalawang linggo ng Nobyembre, at dinadayo ng napakaraming mga tao sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Sa taong 1935, ang Pilipinas ay naghahanda na para sa kanyang kasarinlan. Samantalang sa kanyang kaligiran ay nagsisimula na ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Europa. Sa Asya ay nagsimula na rin ang agresyon ng bansang Hapon sa China. Dahilan sa alam ng mga Hapones na ang Amerika ay magiging balakid sa kanilang pagpapalawak ng teritoryo sa Asya, ganap nilang pinaghandaan ang maaaring maging pakikipagsagupa sa mga ito. Noong umaga ng 7 ng Disyembre taong 1941, petsa sa Hawaii, inilunsad ng mga Hapones ang kanilang pataksil na pagsalakay sa Pearl Harbor. Ito ay sa layunin na lumpuhin ng mga Hapones ang puwersang pandagat ng mga Amerikano sa Pasipiko.
Kasunod sa ginawang pagsalakay ng mga Hapones sa Pearl Harbor, ipinasa ng Kongreso ng Amerika ang pagpapahayag ng pakikidigma laban sa mga Hapones at ito ay agad na nilagdaan ng Pangulong Roosevelt ng Amerika. Ilang oras pagkatapos ng pagsalakay ng mga Hapones sa Pearl Harbor sa Hawaii, kanilang sinunod na inatake ang Pilipinas na ang isa sa pinakamahalagang instalasyon na kanilang sinalakay, ang Clark Air Base sa Pampanga noong ika-8 ng Disyembre taong 1941. Bago tayo magpatuloy, balikan po natin ang tatlong mahahalagang instilasyong militar ng mga Amerikano sa Cavite. Una ay ang Sangley Point na kinaroroonan ng Radio Tower, isang paliparan at imbakan ng mga military fuel. Ikalawa ay ang mismong Cavite Navy Yard na himpilan ng mga bapor pandigma at mga submarino ng hukbong dagat ng Amerika. Ang ikatlo ay ang area ng Polvorista sa Binakayan na siyang himpilan ng Battery C, kung saan ang mga sandatang anti-aircraft ay nakapwesto para ipagtanggol ang Cavite sa anumang magiging pagsalakay dito. Pagkatapos ng naganap na pagsalakay ng mga Hapones sa Pearl Harbor at sa Clark Field sa Pampanga, nagtangka ang mga opisyal, tauhan, at mga empleyado ng US Navy na ilikas ang kanilang mga military assets sa Cavite Navy Yard at sa Sangley Point upang iligtas ang mga ito sa tiyakang pag-atake ng mga Hapones. Ang liwanag ng umaga ay nagsisimula pa lamang na lumitaw sa Manila Bay habang si Rear Admiral Francis Rockwell ay kalmadong nakatingin sa nagliliwanag na kalangitan mula sa kanyang punong tanggapan na gusali malapit sa Cavite Navy Yard at inaasahan ng Admiral ang mga Japanese bombers na naaatake sa Cavite Navy Yard. Disyembre 10, 1941, sa ganap na alas 12:30 ng hapon, dumaan ang mga eroplanong Hapones sa Cavite upang bombahin ang Maynila. Ang isang grupo ng mga eroplanong Hapones ay nagtuloy upang bombahin ang Nichols Airfield. Samantalang nagbalik naman ang isang squadron na binubuo ng 27 eroplanong Hapones ay umikot pabalik upang salakayin ang Cavite. Alauna 15 ng hapon, nagsimula na ang mga eroplanong Hapones na maghulog ng mga bomba sa Cavite Navy Yard na umabot sa halos isang oras.
Sa kasagsagan ng pagbagsak ng mga bomba, si Admiral Rockwell kasama ang dalawang Filipino Navy Yard worker ay nagtago sa isang mababaw na shelter na kanal. Si Rockwell ay nakatakas ng hindi nasaktan, ngunit ang dalawa niyang mga kasamang Pilipinong sibilyan sa kanal ay hindi gaanong pinalad, isa ang namatay at ang pangalawa ay nagtamo ng malubhang pinsala. Mula sa litratong kuha ng mga pilotong Hapones ay makikita ang epekto ng kanilang ginawang pagbomba sa Cavite City. Dito ang malaking bahagi ay sa Cavite Navy Yard, at ang ikalawang usok ay sa kinaroroonan ng civilian area ng lungsod. Sumunod na inatake ng mga Hapones ay ang radio tower sa Sangley Point na siyang pangunahing sistema ng direktang komunikasyon ng Pilipinas sa Amerika. Ang tindi ng naganap na pambobomba sa Cavite Navy Yard ay makikita pa mula sa picture na ito na kinuhanan sa nasabing sandali mula sa kinaroroonan ng kasalukuyang Roxas Boulevard. Sa Sangley Point naman ay pinabagsak ng mga eroplanong Hapones ang kinaroroonan ng tatlong matataas na radio antena sa nasabing instilasyong militar. Ito ay upang putulin ang agarang komunikasyon ng Pilipinas sa Amerika. Ilang oras bago maganap ang pambobomba ng mga Hapones, itinakas ng mga piloto ang kanilang mga Clipper plane na nakahimpil sa Pan American Airways Station na nasa Cañacao Bay. Sa sumunod na araw ay naging laman na ng balita sa buong mundo ang naganap na pagkawasak ng Cavite Navy Yard dahilan sa pagpapaulan ng bomba ng mga eroplanong Hapones sa nasabing baseng nabal. Gayun din, napabalita rin ang pagkakahuli sa dalawang pilotong Hapones na ang eroplano ay napabagsak ng mga anti-aircraft machine gun sa Cavite. Ang susunod na litrato ay tinatawag na iconic photo ng destruction ng Cavite. Sa ganito ang pagkawasak ng Cavite Navy Yard ay tinawag na The Other Pearl Harbor, kung saan ang baseng nabal ay ganap ng nasusunog sanhi ng tinamong pagpapaulan ng bomba ng mga Hapones. Sa loob ng Cavite Navy Yard, ang mga Filipino at Amerikano na nagtatrabaho sa loob ng naval base ay naging abala sa pag-apula sa napakalaking sunog na maaaring umabot sa imbakan ng mga bala at bomba. Samantalang ang isang bahagi ng mga tauhan ay naging abala sa pagsaklolo sa mga sugatan dahilan sa naganap na pagsalakay. Anang mga tauhan ng Cavite Navy Yard ay inilikas sa San Roque Elementary School, at tinataya ni Admiral Rockwell na ang naging kapinsalaan sa mga tao ay umaabot sa 500 katao na namatay at malubhang nasugatan.
Hindi lamang ang loob ng Cavite Navy Yard ang nabagsakan ng bomba, mapapansin sa aerial photo na ito na ang civilian area sa loob ng Cavite City na tinamaan ng bomba kung saan nandoon ang government center ng probinsya ng Cavite at ilang mahahalagang establishmento. Ang pagbagsak ng bomba sa civilian area ng Cavite ay nagbigay ng pagkatakot sa mga mamamayan na naninirahan sa malapit sa loob ng base militar at nagbunga ng biglaang paglikas ng residente sa area. Maging ang mga mamamayan ng Cavite City na nangangamba sa posibleng pagbabalik ng mga eroplanong Hapones ay lumikas na rin. Makikita ang mga tao sa lugar ng Dalahican na lumilikas upang magtago sa mga kalapit bayan ng Cavite. Naging ganap na nasira ang baseng nabal sa Cavite at sa ganito, ipinag-utos na ang paglilikas ng mga tauhan at mga kagamitan ng mga Amerikano mula sa Cavite patungo sa Bataan. Idineklara ni General MacArthur ang pagiging open city ng Maynila upang ito ay iligtas sa anumang maaaring maging kapinsalaan ng digmaan. Dahilan sa pagiging open city ng Maynila, ang baseng nabal ng mga Amerikano sa Cavite ay kanilang iniwanan pagkatapos na ilikas sa Bataan at Corregidor ang mga kagamitan, mga tauhan, at mga sugatang miyembro ng puwersang Amerikano. Sa pagbagsak ng Maynila sa kamay ng mga Hapones, isa sa agaran na kinuha ng mga mananakop ay ang mismong Cavite Navy Yard kung saan ang komendansiya ay kanilang kinuha upang magsilbing himpilan ng kanilang hukbong nabal. Sa pagbagsak ng Pilipinas sa mga Hapones noong 1942, ang nawasak na Cavite Navy Yard ay binisita ni Prinsipe Takamatsu Nobuhito, nakakabatang kapatid ni Emperor Hirohito, at tiningnan ang epekto ng kanilang naging pambobomba sa instalasyong militar. Dahilan sa kahalagahan ng Cavite Navy Yard para sa mga Hapones, partikular sa pagkukumpuni ng mga bapor pandigma, muling isinaayos ng mga mananakop ang nasabing instalasyon na kanilang winasak. Sa ganito halos na ibalik ng mga Hapones sa dati nitong kaayusan ang Cavite Navy Yard at ang mga lugar na sibilyan ay ipinaayos ng mga may-ari. Sa susunod po nating video ay ating tatalakayin ang ganap na pagkawasak ng Puerto de Cavite noong 1945. Kaya mangyari po lamang na pakiabangan.